Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at ipapakita namin sa inyo yung dideliver natin dito sa gawing Asingan, Pangasinan. Ayan, big shoutout po sa mga nakakapanood po ng aming mga video dyan sa gawing Pangasinan po na yan. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Sana po patuloy nyo lang po kaming suportahan sa aming mga video at sa aming mga good quality fingerlings. Ayan, thank you sir sa pag-order sa amin ng good quality fingerlings. Salamat at kami po yung napili mo na pag-orderan ng fingerlings mga ka-best friend. At dyan nga po mga ka-best friend, tumatakbo na nga po tayo dyan. Papunta na po tayo sa area ni sir, dyan po sa Asingan, Pangasinan. Ayan, big shoutout po sa mga taga Asingan, Pangasinan. Ayan, salamat po sa tiwala sir. At sa amin po kayo nagkatiwala na kumuha ng aalagaan nyo ng mga fingerlings. Ayan, big shoutout po sa mga naging customer namin, lalong-lalo na po dito sa Nueva Ecija, dyan po sa gawing Ilocos, Isabela, La Union, at syempre, walang iba kundi dyan sa may Pangasinan. Ayan, salamat sir at
Sana all.
sa amin ka nagkatiwala. At meron nga pong kasabayan si sir sa gawing Tarlac. At di po siya nagpa-video sa atin na confidential daw po yung area mga ka-best friend. Ayan, thank you pa rin sir sa pag-order sa amin ng good quality fingerlings. Salamat po at sa amin po kayo nagtiwala na kumuha ng inyong mga alaga mga ka-best friend. Makakaasa po kayo na isang tawag nyo naman po sa amin kung magka-problema man po yung isda nyo eh. Tawagan nyo lang po ako mga ka-best friend at sigurado kung hindi nyo po maintindihan kung paano po yung gagawin, pupunta at pupuntahan po namin kayo sa area nyo para may demo po sa inyo kung ano po yung gagawin nyo sa inyong mga alaga para magkaintindihan po tayo mga ka-best friend. At yan nga po, andyan na nga po tayo sa tulay ng Asingan mga ka-best friend. At malapit na rin po tayo sa area ni Sir. Basta po kayang-kayang puntahan ang aming service na pan-deliver mga ka-best friend. Pupunta at pupuntahan po namin kayo kahit san sulok pa yan mga ka-best friend. At yan nga po yung jeep na pang-deliver natin ng mga fingerlings mga ka-best friend. Kahit po saan pa yan, kahit pa Ilocos po yan, pa Isabela mga ka-best friend. Pupunta at pupuntahan po namin kayo. Ayan, shoutout po sa mga taga Isabela. Shoutout din po sa mga taga Ilocos. Ayan, salamat ka-best friend sa mga nakakapanood ng aming mga video. Thank you po sa mga nagsishare ng aming mga video at yung iba po na malalayo ay magkaroon po sila ng idea kung paano po gagawin sa mga alaga nila mga ka-best friend. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at sa susuporta pa, thank you na po agad mga ka-best friend.
Sana all.
Makakaasa po kayo na yung mga good quality na fingerlings na ibibigay namin sa inyo, eh talaga naman pong quality. At yan nga po mga ka-best friend, andyan na nga po tayo sa area, medyo hinapon na nga po tayo dyan nung dineliver ng sir at nagkaligaw-ligaw po tayo mga ka-best friend at ibang kanto po yung napasok natin sa area ni sir. Dati na po tayo dyan nag-deliver mga ka-best friend at naligaw po tayo mga ka-best friend, kaya po tayo ginabi mga ka-best friend. At yan nga po, pinakawalan na nga po natin yung isda ni sir. At sana mabilis po kayong lumaki mga ka-best friend at nang kumita po yung ating customer. At yun lang, maraming maraming salamat po sa mga nakakapanood ng aming mga video. Thank you po ng marami at ingat po tayo sa araw-araw. Salamat. God bless.